Nila, buntis na si Maine nung medyo nawala siya doon sa Bulaga.
Ah, hindi po. We went on a vacation for our first um, wedding anniversary po.
Itinanggi ng kongresista at aktor na si Arjo Atayde na buntis ang asawa nitong si Maine Mendoza. Kasunod ito sa usapin na matagal hindi napapanood sa noon time show Eat Bulaga ang asawang si Maine. Sinabi ng kongresista na kaya matagal nang hindi napanood ang asawa sa show ay dahil sa abala sila magbakasyon. Noong Hulyo kasi ay kanilang first year anniversary bilang mag-asawa kaya nagbakasyon sila. Magugunitang ikinasal ang dalawa noong July twenty-eight, twenty twenty-three sa lungsod ng Baguio. My free times. Enjoying my free days, kapag may bakasyon. Kaya nga po we travel, nakikita po ng tao, because those are the only times that I get to spend time together, to be honest. Kasi pag andito po sa Manila, of course, meron din po siyang responsibilities, she also has commitments to attend to and also me as well, pahayag ni Arjo. I juggle up, you know, all these things, but rest assured, no. It's just time management, proper time management, and we're both very happy if if we're not able to. And, yeah, it's just really time management. Sinabi ni Arjo na, ang pagiging asawa pa rin ni Maine Mendoza ang top sa lahat. And she's always my priority at the end of the day as well, dagdag pa niya.